Siyempre po, iba-iba yung mga sinasabi naming mga nagtututorial dahil hindi naman po kami pare-pareho ng strategy. Meron yung mga nagbibigay ng tips na makasarili at saka yung mga mapanlamang sa kapwa. Yung walang ibang inisip kundi kung paano dumami yung mga kanilang earnings, yung kanilang uh, engagement, at paano dumami yung mga followers na kahit niloloko na nila yung mga ibang content creator, lalong-lalo na yung mga baguhan. Sinasamantala nila yung mga panahon na wala pa silang alam pagdating sa pagiging isang content creator. At syempre, meron din yung mga nagbibigay ng tips na ang gusto nila ay mapabuti at umangat yung mga baguhan. Dahil nga ayaw nilang maranasan yung mga naranasan nila nung nag-uumpisa pa lamang sila. At isa na ako dun, guys. Isa na ako doon sa nagsasabi na mag-create ng mga engaging content at huwag maniwala sa mga nagsasabing tapusin ang video nila para i-boost kayo ng algo. Paulit-ulit ko sinasabi ito guys na hindi kayo ang ibuboost ni algo kapag tinapos nyo yung mga video nila, kundi sila ang ibuboost ng algo. Wala naman masama kung tapusin natin yung video, lalo na kung yung may aral tayong napupulot or nakukuha doon sa video na yon. Pero kung yung sabihin ninyo na kailangan talaga na tapusin nyo yung video para i-boost kayo ng algo, malaking kalokohan yan. I-boost tayo ng algo kapag consistent tayo sa pagpo-post ng mga original and engaging content. At kapag maganda yung performance natin guys, doon na tayo ibu-boost ng algo. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung sino ang papaniwalaan ninyo. Basta ang masasabi ko lang, mas maganda na kayo mismo ang mag-observe kung uh, may mga pagbabago ba yung mga account nyo kapag doon kayo nag-focus sa panonood ng mga video nila or walang pagbabago. Basta balitaan nyo na lang ako.